Pumunta nga ulit niyan si Daddy sa monumento para balikan nga tong lamesa na binili nga namin sa Japan Surplus kahapon. Pagdating niya nga dito sa bahay, iniisip niya pa nga yan kung paano niya ba ilalagay yung paa nga ng lamesa. Pagkasukat nga din kasi niya dun sa dala nga naming paa kahapon eh hindi nga sila tugma. Kaya nga din siguro naka-sale to eh wala ngang paa yung lamesa. Pero ewan ko ba dito sa asawa ko at kung saan nga niya nakuha yung mga paa ng lamesa na yon. Akala ko pa naman, mga mare, yung nadala nga naming paa ng lamesa kahapon eh paa nga nitong nabili namin. Pero okay nga lang yun, mga mare, at naka-sale naman to nung binili namin. Gagawa na nga lang daw ng paraan ni Daddy para maipasok nga yung tornilyo at konti lang naman yung kailangan nga niyang bawasan. May dala na naman nga siya nitong lagayan nga ng abubot niya at may pasalubong pa nga siya sa akin dyang mangga. Bayabas nga yung pinapabili ko sa kanya pero itong mangga lang nga daw yung nakita niya kaya ito na nga lang yung binili niya. Kaya nagbalat na nga ako dyan ng isa at nung nakita ko nga to eh pahinog na nga. Wala nga din daw kasi siyang mahanap nga na bayabas sa monumento at nag-ikot na nga daw siya doon. Pagkatapos ko nga kumain ng mangga, nakita ko na nga tong ginawa ni Dading lamesa. Pwede na nga namin gamitin to at maganda pa nga yung kahoy niya. Medyo nag-fade nga lang yung kulay niya pero sabi ko nga kay Daddy, barnisan na nga lang namin to. At syempre, mga mare, dahil nagawa na nga ni Daddy tong lamesa kaya bibinyagan na nga namin to. Nauna na nga ding nakatapos kumain dyan sila kambal kaya lilinisan na nga din namin. Kinabukasan nga maaga nga akong gumising yan at nilista ko na nga yung mga bayarin namin. Diyos ko, mga mare, parang dumadaan nga lang sa palad ko yung sahod ng asawa ko at bigla nga yung naglalaho. Pero okay nga lang yun, mga mare, at least may natitira naman kahit papano. Katapos ko nga ma-stress sa aming bayarin, lumabas na nga ako dito at balak nga ni Dading lagyan ng bagong tiles itong aming lutuan. At dahil day off nga daw niya at wala nga siyang magawa kaya papalitan niya nga daw yung tiles nito. Nung nagpagawa nga din kasi kami kay kuya ng CR namin, may mga natirang tiles pa nga kaya yun na nga lang daw yung gagamitin niya. Pinatanggal na nga sa akin ni Daddy lahat nga ng nakakalat dito at nang makapag-umpisa na nga daw siya. Tinitingnan pa nga nitong asawa ko yung pinagtatanggal ko at akala mo nga ay professional yarn. Nag-umpisa na nga si Dading magpukpok dito para matanggal na nga yung mga tiles. Ang bilis nga lang din matanggal ng mga tiles niyan at hindi naman din kasi ginamitan nga to ng adhesive. Habang naghuhugas nga din ako ng plato nung gabi, bigla ngang nalaglagan yung paa ko ng tiles nga sa gilid. Kaya sabi ko nga sa asawa ko, palitan na nga yung mga tiles. Dahil nakaluto na nga ako ng ulam namin kaya sabi ko nga kay Daddy, kumain nga muna kami bago siya mag-umpisang gumawa. Nag-request nga si Kuya King dyan ng adobong buto-buto kaya yun nga yung niluto ko ngayon. Pagkatapos nga namin kumain, tinry na nga dyan ng asawa ko kung marunong ba siyang gumamit nitong grinder. Natatakot nga din kasi siyang gumamit nga nitong grinder at programmer nga ang trabaho niya. Umalis pa nga siya niyan para pumunta nga sa floor center at nagtanong pa nga siya doon ng tile cutter. Pero sabi ko na nga lang kay Daddy dyan, try niya nga lang pero pag hindi nga niya kaya, wag niya na nga pilitin at baka mabawasan pa nga yung kamay niya. Habang nagga-grinder nga si Daddy sa labas, pinagsulat ko na nga din muna tong kambal at naghaharutan lang naman sila. Update ko na nga lang kayo, mga mare, kung nakatapos bang mag-grinder tong asawa ko o nabawasan yung mga daliri nito. Kaya hanggang dito na nga lang, mga mare, for today's video. Salamat sa panonood.